Hello, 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 hello. Ayan. Good morning and good day. Ayan. Hello po and welcome back po sa ating channel. Ano. So guys, for today's video, pag-uusapan natin yung um, legalities, yung legal na pag-stay mo dito sa Poland. Ano? So guys, marami kasi nagtatanong sa akin kung uh, nag-process na ako ng aking T R C, kung meron na po akong T R C. So guys, uh, ayan, yung tinatawag nating T R C or yung temporary resident card. So some of my viewers is uh, foreigner, <laughs> so maybe I can mix it with English and Tagalog, okay? So guys, uh, when it comes to uh, the legalities for your legal stay in Poland, so we need to secure or to settle our temporary resident card. Aside from our visa, because our visa will, uh, I think it lasts only for one year, and some, uh, it, it maybe the range is four months, six months, like that. So, good things for me is uh, one year po yung validity ng aking visa nung pumunta ako dito sa, nung mabigyan ako ng visa uh, ng Poland Embassy. So guys, eto na. So, uh, medyo uh, meron na akong i-share sa inyo about sa T R C. So guys, eto, tapos na po ako mag-fingerprint at sa mga nagtatanong po, Uh, those who are asking about my temporary resident card. So, eto na po, tapos na po ako mag-fingerprint. At kapag yung passport mo po ay mayroon ng ganitong tatak, yung red stamp, so ibig sabihin po niyan is tapos ka na pong mag-fingerprint. So, naghihintay ka na lang ng desisyon. So, ayun. So, guys, happy to uh, share to you my experience, diba? Pero guys, uh, yung pagsisettle natin ng temporary residence card or yung T R C natin is we can do it by ourselves or we can hire an, an attorney to help us during the process. So on my case, um, nag-attorney po ako para hindi na ako mag-follow up ng mag-follow up. So siya na yung bahala sa lahat. So nagbayad na lang po ako uh, depende sa agreement namin. So hanggang sinamahan niya ako hanggang nakapag-fingerprint ako at ngayon po ay nag-aantay na lamang ako ng uh, desisyon. So ayan. So guys, uh, I'm so happy kasi nga um, I'm totally or kumbaga legal na dito sa Poland kasi syempre wala na tayong visa. So ang pinanghahawakan ko lang before is yung yellow card, which is yung yellow card, um, yun din yung patunay na yung papers mo is on process. But for now guys, I have already my red stamp. So meaning, um, I'm just waiting for my decision. So pag nakuha ko na yung card ko, share ko din sa inyo ulit. Ano? So ayun. So kung ayaw nyo nung kayo yung, kasi medyo Mahirap din sa part natin kung tayo mismo yung mag-aasikaso nun. Kasi syempre magpa-follow up at magpa-follow up tayo. Unlike kung may attorney ka, hindi ka na pabalik-balik doon. So, yung mag-keep in touch ka na lang sa attorney mo. So, ayun. So, yung eto ah, um, kung gusto nyo, kung lalo yung mga nasa Poland ah, yung mga nandito sa uh, Szczecin. So, or hindi ko alam kung kahit saang part ng Poland mayroon siyang office. But I can recommend it to you kasi as in, okay yung kanyang service, yung service nila. Mm-mm. So, you can directly send me a message on my messenger or on my WhatsApp. So, or you can comment on my video. So, tutulungan ko kayo makahanap ng uh, lehitimo or legitimate na attorney na talagang sasamahan kayo during the process until na matapos kayo. So, ayun. So, guys, so, masaya lang ako kasi nga po, um, waiting na lang tayo, di ba? So, guys, have a nice day. And sa mga subscriber natin, so, sa mga uh, nagpaplano ng papunta rito, so, good luck and sana magkaroon agad kayo ng visa. So, my experience here, siguro iba-iba yung experience natin. So, yung experience ko dito is masaya syempre. So, I'd rather say na talagang mas mas okay ako dito compare sa previous ano ko, uh, sa bansang pinagmulan ko. Yung pinag-cross countryhan ko, di ba? Yung dati kong pinagtrabahuhan. So, ayun. So, ayun guys, have a nice day and God bless everyone.